Tradisyon na sa Fort Magsaysay Military Reservation, lalo na sa mga nagsasanay na akyatin ang Taklang Damulag bago sila pormal na magtapos sa kanilang mga pagsasanay. Kaya naman bilang pagsasara ng pagsasanay, inakyat ng Infantry Orientation Course Class zero seven at zero eight ang Taklang Damulag upang ipakita ang kanilang naging lakas sa loob ng humigit anim na buwang pagsasanay. Mga tarik na daan, kasukalan at mga creek ang kinaharap ng mga bagong sibol na kasundaluhan na talaga namang sumubok ng kanilang stamina at lakas. Pinakita nila na talaga namang hindi na biro ang kanilang naging improvement sa physical strength sa loob ng mahigit na anim na buwang puspusang pagsasanay. Samantala, kaugnay nga ng kanilang nalalapit na pagkatapos, lubos ang pasasalamat ni Private Mamiko Finela Baksa na matagumpay niya natapos ang mahigit anim na buwang pagsasanay at ngayon nga ganap na siyang kawal Pilipino na handang magsilbi sa bayan.
After more than six months of hardship, masaya ako natapos na namin ang training. Worth it lahat ng pagod dahil natupad ko na ang pangarap kong makapagsilbi sa bayan bilang isang kawal Pilipino. Yung pagod at hirap, kasama na yan sa buhay. Pero, you really have to choose where to suffer, learn, and grow.
Nitong darating na ikalabing isa ng Disyembre ay pormal na magtatapos ang Infantry Orientation Course Class zero seven at zero eight ng taong two thousand three at tutungo na sa kanilang unit assignment ang mga bagong sibol na kasundaluhan, bit-bit ang mga natutunan nila sa Division Training School ng seventh Infantry Kaugnay Division upang gampanan ang sinumpang tungkulin na ipagtanggol ang bayan. Mula dito sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija, ako si Jomari Vallejos, ang inyong kaugnay.